Ayan po mga kapatid, buenos dias po. Magandang umaga, magandang araw. Andito naman po tayo. Ayan po yung palengke ng tinatawag nilang Recoba. Anong oras na ba? Mag-alas 9 na po. Ayan po ang orasan nila. Ito, andito po tayo sa entrada. Bro boy, no? May entrada din doon sa kabila. Labasan, pasukan. <laughs> Pareho-pareho lang po. Pag dito ka galing sa lugar na ito, dito ang pasok po. Pag doon ka galing sa kabila, doon naman kabila ang pasok po. Kaya, ayan po. Samahan niyo po ako. At tayo po ay magkukwentuhan. Ayan po. Meron na pong nakapamili. Bukas pala palengke ngayon, di ba? Dati-dati hindi ito bukas na ganitong oras, pero ngayon bukas na. Ayan po. Mama, bili ako ng konti.
Para tayo, ano, makapamili ng gulay.
Ayan, ayan ulit po tayo ka mga kapatid. Pag ano po muna tayo, magtumar po muna tayo ng barakito. Tawag nila ng barakito dito, kape at kape con leche o basta may kape, pero may barakito po. Pag sinasabing barakito, kargado, may kaunting alak po yun, may kaunting likor. Pero hindi po tayo, ayaw po natin yun kasi ayaw po natin ng likor. Kaya ayan po, samahan niyo po kami mga kapatid. Ayan po.
Mag-aalmusal po tayo. Samahan niyo po kami, mag-almusal kami ni Kuya Boy. Upo po muna kami, napagod na po kami sa kakaikot.
Kaya samahan niyo po kami dito, upo-upo po muna tayo.
Para makakain po muna tayo ng almusal. Almusal po muna tayo.
Ay, kuhaan po muna natin ng video yung fruteria. Ang ano bang ibig sabihin? Ano ba sa Tagalog ang fruteria? Prutasan. Pero marami pong nabibili doon. Mayroong mga kamote, may patatas, may basta't marami po. Kuhaan po muna natin. Doon po kami namili niyang misis ko. Namili po kami doon kanina. Ayan po. Ayan po, ayan po, ang dami po paninda nila.
Ahí no hay.
Abe. Ayan po, barraquito con fuego. <laughs> Ibig sabihin, barakitong masyadong matamis. <laughs> At mainit na mainit. Kaya barraquito con fuego. Ayan po. Samahan niyo po kami.
Highlights 155, 655, whatever is people hungry.